Ang isa sa pinakamabentang modelo ng Pureit PH ay ang Classic Gravity Water Purifier na may apat na proseso ng paglilinis at hindi nangangailangan ng kuryente para gumana. Ang pagpapalit ng filter ay simple at maaaring gawin sa bahay. Mayroon din itong life indicator na sumusubaybay kung kailangan palitan ang mga filter at meron itong otomatikong shut-off na mekanismo na humihinto sa daloy ng tubig kapag nauubos na ang filter. Ang unang bagay na kailangan natin gawin kapag meron tayong Pureit Classic Gravity Water Purifier ay tiyaking sinusunod natin ang mga tagubilin sa ating Classic Manual. Ibabad sa tubig ang activated carbon trap at carbon polisher sa loob ng 30 minuto. Bombahin ang dalawang filter na ito gamit ang bellow pump ng 5 hanggang 10 beses. Ilagay ang dalawang filter sa kanilang tamang lokasyon at pakitiyak na ang lahat ng mga bahagi ay maayos. Ang unang hakbang sa pag-assemble ng Classic Water Purifier ay ayusin ang carbon polisher at ilagay ito sa ating cleansing collection chamber. Sunod, ilagay ang transparent chamber sa ibabaw ng kanyang cleansing collection chamber at isara ito gamit ang wing nut. At pagkatapos, ilagay ang batching at top chamber sa itaas ng ating transparent chamber. Pagkatapos ay ikabit ang activated carbon trap sa loob ng top chamber. Sunod, ilagay ang germ kill processor. Panghuli, ilagay ang takip ng top chamber kasama ang microfiber mesh upang makumpleto ang pag-assemble ng ating Classic Gravity Water Purifier. Ang proseso ng ating Classic Gravity Water Purifier ay una, maglagay ng tubig sa microfiber mesh upang maalis ang mga nakikitang dumi. Pagkatapos nating ilagay ang tubig sa ating top chamber, ito ay bababa sa susunod na proseso at ito ay ang activated carbon trap na nag-aalis ng mga parasites at pesticides. Sunod, dadaloy ang tubig sa susunod na proseso ng paglilinis at ito ay ang germ kill processor na tatanggalin ang mga hindi nakikitang mga dumi tulad ng mga virus at bakterya. At ang panghuli, dadaloy ito sa huling proseso ng paglilinis at ito ay ang carbon polisher na nagtatanggal ng chlorine at mga contaminants upang gawing malinaw, walang amoy at natural na lasa ang tubig.